Hello everyone! Welcome to my channel, Ilongga OFW Kulits VLOGS, and welcome sa ING Restaurant located sa Old Souk Salmiya, Little Manila Building. Ayan, sa 6th floor tayo guys, and ang ganda dito ng ambience nila. Ayan, sobrang mag-enjoy kayo dito kung meron kayong mga kapamilya, kaibigan na magbe-birthday. Dadalhin nyo na lang dito guys. Magpa-reserve kayo dito. May Facebook din sila. So, may Facebook page sila. Pwede kayo mag-PM doon sa kanila or mag-message. Ganon. And ayan, sobrang lapad yan guys. Ayan. Di ba ang ganda ng view? As in, makikita mo yan dyan. Lahat dyan sa pinaka-view ng ating bintana. Ayan, magkabila ang sides yan, mga windows. At meron tayo dito private room kung tawagin. Ayan. So, dyan tayo nag-video. Okay. Ayan, pwede naman dun sa labas. At dito, walang makakaistorbo sa inyo. Kung sobrang dami kayo at kasyang-kasya kayo sa private room na to, pwedeng-pwede kayo dyan. So, ayan mga tropa, peeps. So, guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!